Yung huli natin.
Yan mga master, mamamana kami ng kapatid ko. Yan, gamit namin mga master. Pana namin. Yan. Yan pala yung kapatid ko mga master sa bangka. Yan, mga bangka dito sa amin. Yan, subukan namin mga master. Quick dive lang. Yan, bangka namin. Alam mo sa Colder Dipoy. Mga master, bangka namin. Yan. Yan, kapatid ko. Yan mga master, abang-abang na lang pag-abot namin sa area. Yan mga master, nakarating na kami sa area. Sa baba ng Maumawan. Yan, kapatid ko mga master. Mga master, subukan namin dito. Baka may madali tayo dito. Yan, mga gamit namin. Yan mga master, abang-abang na lang mamaya. Pag-ahon namin, kung ano mahuli namin, sana makarami kami dito. Yan, yan mga master.
Ayan mga master, first dive natin. Ayan, malalim-lalim yan mga master. Ayan, may nakita kasi ako dyang isang isda. Kung tawagin sa amin ay gangis or lahos. Ayan mga master, tingnan nyo naman. Nagtatago. Ayan, pinanagad natin mga master. Ayun, nakasama pa yung sea cucumber. Ano, ewan ko lang kung ano yan. Walaan ko lang mga master. Ayan mga master. Gangis kung tawagin dito sa amin. Yan, masarap yan mga master sa paksiw. Ibang klaseng gangis.
At ayan, second dive natin mga master. Ayan. Medyo malalim-lalim. Ayan. May binidyohan pala ako dyan mga master. May isang kabibi or taklobo. Yan. Yan. Madali lang kunin mga master kaso bawal. Yan, kaya binidyohan na lang muna natin. Yan pala yung itsura niya mga master. At yan, another dive naman. Ayan, nakakita tayo ng isang sweet lips. Ayun. Hindi pa tinamaan. Ayun. Buti malinaw yung tubig mga master. Ayan. Napakalinaw. Ayun, binalikan ko yun mga master. Hinanap-hanap ko. Ayan. Sana yung nagtatago. Ayun. May mga pulahan, mga baga. Ayan. Mga good size na yan mga master. Pero hindi ako nangunguha. Ito ang ating hinahanap mga master yan. May hinahanap tayo dyan. Yung kanina, isang sweet lips or lipti kung tawagin dito sa amin. Ayan. Yan lang pala mga master. Ayan. Hinahanap ko agad. Ayan. Yan. Ayun. Sa pool mga master yung sweet lips. Ayan. Second piece natin mga master. Ayan. Nadali natin. Kala ko makakatakas na.
Yung huli na liwat mga master.
At ito mga master, nakapana yung kapatid ko ng isang pananglitan yan. Yung ibang klaseng pananglitan, yung matapang. Natamaan sa bibig, kaya ayan. Naglumpas ayan kapatid ko pala mga master. Ayan, binadyahan ko. Nahirapan siya niyan. At ito mga master, may nakita tayong isda. Ayan, dali-dali natin binaba mga master. Ayan, isa palang matandang isda mga master. Kung tawagin ay goatfish or timbungan. Ayan, napakaganda ng kulay. Di sana natin kukunin kaso walang <laughs> pang-ulam kaya titirahin natin yan. Yan mga master. Ayan. Tingnan nyo naman, malaki na yan mga master. Good size. Ayan. Nagpaliwag-liwag pa yan. Yan, may sea urchin pa. Ayan. Parang pinipigilan tayong panain yung isda. Wag, mawa ka, wag ka. Ayun, nanapana na. Wala ka nang magagawa. <laughs> Yan mga master, timbungan or goatfish. Ang isdang may balbas. Ayan. Good size, napakaganda ng kulay. Yan mga master.
Huli na mga master. Yan mga master.
Nadali natin.
Thank you Lord. Bunga.
At ayan mga master, another dive na naman. Ayun, may nakita tayo dyan mga master. Medyo malalim talaga itong sinisira natin kasi ibang area to mga master. Ayun, kung napapansin nyo, ayun, lumabas. Isang babanliton. Yan, kung tawagin dito sa amin, yung pinakamasarap na surahan. Yung mataba. Yan, maganda talaga mga master pag malinaw yung tubig. Yan. Yan na naman, napakalinaw. Yan, isa pala yung babanliton mga master, kung tawagin dito sa amin. Yan. At ayan mga master, another dive na naman. Ayan, naghanap-hanap tayo. Ayan, babanliton again mga master. Nagtatago pero kitang kita yung kanyang kulay. Ayan, kinana agad natin. Ayan, medyo nahirapan pa tayong kunin. Kaya ayan, dinakma ko na lang mga master, baka makabunot pa. Yan. Nadali natin mga master yung babanliton. Ayan mga master, another dive na naman. Ayan, may nakita ko dyan mga master. Ayan, medyo malalim. Ayan, sana kaya yung nagpunta. At ayan, isa palang parrot fish at sea urchin yan. Yan, may nagka-guard sa kanya mga master. Isang sea urchin, kaya mahirapan tayo niyan. Pero hindi natin yan kukunin mga master kasi alam nyo na, may mga galit na mga viewers. Kaya ayan, respect na lang natin mga master kahit hindi yan bawal dito sa amin. Yan, nono na lang, nono. At ito na lang kunin natin mga master, isang original na surahan, yung lumalaki. Yan mga master, yung bantig, yan. Ayun, sapul mga master. Surahan. Yan, pang-ulam lang pala ang pinunta namin ng kapatid ko mga master kasi walang ulam at dala, dala content na rin mga master para may i-upload tayo. <laughs> At yun mga master, another dive na naman. Ayan, naghanap-hanap tayo at ayan, may nakadungaw mga master sa butas. Ayun, isa palang pananglitan mga master. Yan. Yan, babalikan ko yan mamaya mga master. Yan, binidyo ko lang, binidyo ko na lang muna yun. Kasilip kasi. At ayan mga master, nakakita pala tayo ng isang tagutungan or duto. Yan. Yan, kukunin ko sana mga master kaso wala akong hilahilang bangka. Baka mahirapan tayo kaya ayan. Hinuli na lang, kina-, kinuha ko at ayan. Nagpalobo na siya mga master. Kaya pasensya na. At ito mga master, another dive na naman. Ayan, nakakita tayo ng isang talagbago. Ayan. Maganda talaga mga master pag malinaw yung tubig.
Napakaliwanag sa ilalim. Yan, napakaganda ang kuha ng video mga master yan. Isang talagbago pala yan mga master, o isang uri ng rabbit fish.
Balik ko mga master.
Kauri ng rabbit fish. Yan, masarap yan mga master sa sinabaw. Kahit ano. At ito mga master, naghanap-hanap na naman tayo at ayan, nakakita tayo dyan ng isang, ayan, tanga-tanga mga master, hindi pala nakakasa. <laughs> Kaya ayan, kinasa ko muna at buti hindi tayo iniwan ng sweet lips. Yan mga master, nakakasa na at ayan, pinana na natin. <laughs> Napakatanga no mga master. Yan, nahuli natin mga master ang sweet lips kahit nasa ilalim na tayo nagkasa.
Gagi, hindi ko pala naikasa. Ay, napakatanga. Mga master, tutup.
At ayan mga master, another dive yan mga master. Kung pansin nyo, maraming hipon. Yan. Ayan mga master, nakakita sa, tayo ng isang surahan or lahos. Ayan. Kaso ng pagpana natin. Yan, tingnan nyo naman mga master. Ayun. Ang galing umilag. Yan mga master, binalikan natin yan. Kaso, pagbalik natin, ayan, hinanap-hanap natin. Iba ang nakita natin mga master. Yan, may buntot. Tingnan nyo naman. Ayun, isa na palang isang labahita. Yan, hinanap-hanap ko dyan mga master. Ayun, yung labahita, hindi natin yan kinuha kasi maliit pa. Lalaki pa yan mga master. Sa susunod na lang na pagbabalik natin kukunin yan. Yan mga master, hinanap-hanap ko pala yung nakita ko kanina. Ayan. Diyan ko pala siya nakita mga master sa ilalim. May butas pala at ayun. Pinana agad natin. <clears throat> Baka tumakas pa at ayan. Sa awa ng Diyos, sa pool naman mga master. Yan, napakaganda ng kulay.
Bomba na mga master.
Yan, masarap yan sa sinabaw at paksiw. At ayan mga master, nakakita na naman tayo ng isang bawal, yung seagrass. Yan, or maming. Ganyan pala sila matutulog mga master, nakatagilid lang sa butas. Yan, kung mapapansin niyo. At ito mga master, ayan. Naghanap-hanap ako at ayun, may nakita ako dyan. Ayan, napakalikot. Ayun, may isa palang kupa pa mga master. Pero iba yung nakita natin kanina, kaya ito na lang inuna ko mga master. Malaki na yan, isang kupa pa. Ayan, tingnan nyo naman mga master, napakaswerte talaga natin. Magaling pa naman ito magkamuklaj pero wala tong takas sa atin.
Mga master.
At ito mga master yung nakita natin kanina bago yung kupapa. Yan, binalikan ko yung pana kasi dinakma ko yung kanina. Ayan, may nakita pala ko dyan mga master. Yan, tingnan nyo. Yan, isang surahan. Yung lokal na surahan mga master, pero masarap yan. Yan, lumalaki pala yan. Kaso hindi na lumalaki dito sa amin kasi alam niyo na, walang pangulam. Kaya ayan, basta pwede na, kunin na mga master. At ayan mga master, hindi ko pala muna tinanggal yung isda kasi sa bandang unahan may nakita ako dyan yan. Ayun, isang babanliton mga master yan. Tingnan nyo sa butas mga master yan. Ayun, yung babanliton. At ayun, pinana natin kaso ayun, hindi tumagos yung sima. Kaya ayun, umahon muna tayo. At binalikan. Binalikan natin mga master yun. Ayun, pinana natin. Sa pagkakataon na yan. Yan, parang makakabunot pa rin yan mga master. Kaya yan, naubusan ako ng hangin. Yan, pumunta na muna ako sa ibabaw. Yan, babalikan natin yan kasi sayang din yan. May tama na. Baka mamatay lang, sayang naman. Kaya balikan natin. Yan, yung pana. Inilawan ko para hindi mawala sa paningin ko yung area. At ito, nakaipon na tayo ng hangin at binalikan na natin. Yan. Sa pagkakataon na yan mga master, parang hindi ayaw talaga lumabas. Yan, tingnan nyo naman. Kaya ayan, pasensya na kung kinuha ko yung kuras. Ayan. Kasi mahirapan tayo mga master. Kaya ayan, nagdesisyon na lang ako na bunutin na lang siya sa butas. Yan, kasi ayun, nabunot rin natin mga master. Ayan, isang babanliton. At ito mga master, another dive na naman. Ayan, nakakita tayo ng natutulog na isda. Ewan ko lang kung kauri yan ng parrot fish, pero yan, hindi ko muna yung pinansin. Kasi may nakita ko dito at nawala mga master. Ayan, may katabing silayon, yung napakadelikadong isda. Ayan, nawala yung ating hinanap mga master. Hinanap ko talaga siya. At ito mga master, binalikan ko na nga. Yan. Hindi ang, hindi natin, yan mga master, ayan. Ito muna yung pinana natin. Ah, isang, yung surahan lang laos yan. May isang, isang silayon pa. O lalong kung tawagin dito sa amin. Napakasakit niyan mga master, kaya ingat-ingat tayo niyan. At ito mga master, binalikan ko na yung parang mulmul. Kinuha ko na mga master kasi parang hindi naman tumulmul eh. Parang uri ng buntog. Yan, papanain ko na yan mga master kasi sayang din naman. Ayun, natamaan naman mga master. Kaya ayun, dalawa na sila sa ating pana.
Yan, may pangdagdag ulam na tayo para bukas. Yan mga master, para siyang buntog. Yan, pasensya na kung kinuha ko yan mga master kasi sa sobrang dalang talaga. At ito mga master, another sisid na naman. Yan mga master, kita na naman tayo. Pauwi na pala tayo ngayon mga master. Kasi alam niyo na. Yan, nahilo na kasi ako sa alon. Ayun, may isang paruji pa. Yan, isang babanliton. Huli rin natin. Sarap yan. Babanliton. Yan, good size na yan mga master. Pwede na yan. Pang-ihaw, pang-sabaw, kahit ano mga master. Kayo na bahala. At ito mga master, yan. Yung kanina. Yan. Nakita ko mga master yung yung pananglitan. Kaya yan, nagdesisyon ako na panain. Ayun mga master, sa pool. Yung pananglitan. Ayun. Sabi na, tama natin sa ulo. Kaya yun, hindi na nakakot. At ayun, nakuha rin natin. Ayan. Yan mga master, binigay pala natin yan sa taga dito sa amin kasi matagal na siyang nagsabi sa akin na pag meron daw akong mahuli, bigyan daw, bigyan ko daw siya. Kaya ayun, binigay ko niyan mga master at nagpasalamat naman siya kasi masarap daw. At sa susunod naman daw, yung request niya is butiti, yung nakakalason. Yan, tingnan nyo mga master, yung pananglitan. Kung makagat yan yan, iwan ko lang. Iyak-iyak ka lagi mga master. At ito mga master, nag, sa paghanap-hanap ko, iyan, medyo malabo-labo na dito yung tubig. Ayan, may nakita pala tayo dyan isang lipti. Ayan, buti maamong lipti. At ayun, pinana agad natin kasi baka maunahan pa tayo paglangoy niya. Ayun, napakaganda ng kulay. Sweet lips. Lumalaki pala yan mga master, pero hindi na yan lalaki kasi kinuha na natin. Hmm. At ito mga master, another type na naman mga master. Ayan, kung pansin nyo, may nakita ako dyang hito. Napakadami sa ilalim. Ayan, binidyo ko. Kaso pag likot ko ng kamera, ayun, may isang kupa pa pala mga master. Napakaswerte natin. Pangalawang kupa pa, ayun. Tinakma ko agad. Mahal yan kung ibenta mga master, pero hindi ako nagbibenta kasi pang-ulam lang, pang-ulam lang talaga.
Mga master, pangalawang kupa natin.
Wala nang iba. Yan. May pang ulam na.
At ito mga master, another dive na naman. Ayan, kung pansin nyo, napakalikot ng tubig or damo sa ilalim kasi malaki yung alon. Ito mga master, malaki-laki na na sweet lips. Kaya ayan, pag chimpo, panain agad. Ayun. Sinecure ko yan mga master, hinawakan ko kasi parang daplis lang yung tama. Sayang din naman kung makawala. Malaking ulam na yan. Yan, thank you Lord. Nadali natin yung sweet lips. Good size na yan. At ito mga master, ang huling, huling huli natin, isang kupapan naman or slipper lobster. Ayan, pangatlo na to mga master. Tayo yung nasurtihan na slipper lobster, yung kapatid ko walang huli yan. Yan, yan yung huling huli natin mga master.
At yan mga master, naka-ahon na kami. Uwi na kami mga master.
Ayan, nagdesisyon na kami na umahon ng kapatid ko.
Nahilo ako sa alon. Yan, kapatid ko. Itong huli ko mga master. Yan mga master, yung huli natin. Yan mga master, abang-abang na lang sa pag-uwi sa bahay.
Mga master, nakauwi na pala ko at hanggang dito na lang yung ating video mga master. Ayan, salamat, salamat sa mga suporta. Ayan mga master, sa aking subscriber, sa mga silent viewer. Yan.
Tatlong sisiw.
Patuloy lang natin mga master. Yan, kay Small Creator. Yan mga master, salamat, salamat sa panonood. Yan, sana mag-subscribe kayo. Yung hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na mga master. Yan. Yan mga master, abang-abang na lang sa sunod na video. Para sa upload natin yan sa magpapa-shoutout, comment lang mga master. Yan, yan lang, yan lang pala yung huli natin mga master. Kahit papaano nakapang-ulam din tayo. Yan, thank you, thank you Lord sa blessings. Yan. May pang-ulam na tayo mga master. Dala, pang dalawang ulam yan mga master. Yan. God bless. Bye bye.